Tara, McDo tayo. Good morning! Another day, another vlog! Since family day ngayon, it's our cheat day! Naku, kailangan talaga natin magtrabaho ng maayos para lang makakain sa McDonald's every weekend. Cheat day naman eh. Pagbigyan nyo na. One minute lang pala to away from our house. Kaya mas pinalapit ang aming cravings. Hayaan nyo na, pinaghirapan naman namin yung pambili ng pagkain. Reward ba? Reward! Tapat lang ito ng Ceguera Institute sa Iriga City. Kaya sa mga friends kong gustong pumunta ng Bicol, may mapupuntahan na tayo at twenty-four hours ito, hindi na nakakaboring katulad ng dati.